So may diarrhea yung aso ko. Siguro sa isang araw, 3 to 4 times siya nagpo-poop. And yung poop niya, liquid, soft, and basta hindi siya solid. And ang pinaka-worry ko doon is sometimes may blood. So dinala ko siya sa vet. Dinala ko siya sa vet to check kung anong problema. And binigyan lang ako ng antibiotic para sa aso. So most likely kung ganun ang problema ng aso nyo, sa isang araw siya, ilang beses siya nagpo-poop, then liquid siya, sometimes may blood. Baka yun din ang ireseta sa inyo. And by the way, itong aso ko hindi siya nawawalan ng gana kumain. Malakas pa rin siya kumain. Yung poop lang talaga yung nag-worry ako kasi may blood na minsan. So far, effective naman siya. Nag-regulate na yung poop niya. Naging normal na. And again, yung pagkain niya, normal pa rin. Malakas pa rin siya kumain. Pero yung poop na nag-worry ako na may blood tapos liquid siya, wala na siya. Parang 2 days pa lang siya umiinom, tapos naging okay na siya. So baka yun lang din ang solusyon sa mga aso nyo na may ganong problema. Bali, twice a day ko siya pinapainom ng gamot na yon. So tara, painumin natin. Ito yung gamot, nasa 250 to 300 pesos lang siya. Good for 7 days. Bali, twice a day, ginagawa ko 12 ng tanghali, tas 12 ng gabi. Pero depende sa'yo kung anong mas pasok sa schedule mo. Shake well before painumin, and bumili na rin ako dun sa vet ng ito, yung syringe. Bali, 2.5 ml lang siya. And sa dog nyo, baka iba yung need. Depende sa laki din ng dog eh. Pero sa akin, 2.5 ml lang. And turuan ko na rin kayo kung paano painumin ng gamot ang mga aso. Kahit anong gamot pa yan. And just make sure lang na hindi nyo pupwersahin buksan yung bunganga. And hindi naman kasi kailangan buksan yung bunganga niyan. Yung lips lang. Ayan na, inaangat ko yung lips. Lips lang ang iaangat nyo. Ayan. Hindi nyo na kailangan i-open yung mouth. Tapos, isuksok nyo dun sa gilid para hindi siya masyado mataranta or something. Kasi pag pinipilit nyo buksan yung mouth niya, dun siya pumapalag-palag. Or yung mga aso dun mas natatakot. So, yung lips lang talaga, lips. Lips, sabay, pasok mo sa gilid. Ayan. Ayan o, naka-close yung mouth niyan. Yung balat lang sa mukha yung inaangat ko. Yung lips lang. And yung 2.5 ml, hindi ko isang bagsak na ini-inject. Hati-hati siya. Kasi baka pag isang bagsak ko ginawa, matapon lang, sayang. So, ayan. Hindi naman siya makulit. Baka yung sa inyo mahirap. So, make sure lang na pagpapainumin nyo ng gamot, kalmado siya.
Yan, so yeah, effective naman yung gamot. Nag-regulate na yung poop. Hindi na siya madalas nag-poop. Siguro sa isang araw, normal na lang, once a day na lang, sa gabi na lang pag nilalabas ko. Dati kasi grabe, 4 to 5 times a day. Kung saan siya abutan, tapos basang-basa pa. So medyo hassle din talaga. So ayan, kung ganito rin yung nangyari sa dog nyo, nagpo-poop, sometimes may blood, tapos liquid siya, and malakas naman kumain, pwede nyo dalhin sa vet, pero ganito lang din ang sasabihin sa inyo. Yan, yan yung gamot. 250 to 300 pesos. And ito, di ko alam presyo niyan. Siguro free yata binigay sa akin yan eh. Baka mas makamura kayo kung bibili kayo ng antibiotic sa Shopee o kaya sa nearest vet store nyo. So, ayan lang guys. Thank you for watching and sana may natutunan kayo. Thank you.